Ayan po, nandito po tayo muli, mga kaalbularyo. Ayan. Check po tayo ng coil. How to check coil. Paano mo mag-check ng coil na manually kahit hindi mo ini-start. Ayan, naglumabas po ako ng wire. Ito, gumamit ako ng test light. Naka-positive yan. Ito, four, four pin to. four pin, hindi siya three pin. Ayan. Naglabas ako ng isang galing ng coil at papunta ng ground. Papalabasin natin ngayon dyan yung wire, no, yung ground. Ito tayo. Oh. Ito yung chinecheck natin na kasi walang, hindi siya magtuloy. Yan, check natin. Ito, itatap ko dun sa may isang, nagpalabas ako dyan ng isa ng tinusukan ko ng karayom. Tatap ko ngayon to. Tap lang na ganyan, oh. Oh, makikita nyo umiilaw itong nandito. Ground siya. Pero pag pinunta mo dito, meron niyang lalabas na spark. Ibig sabihin good yung coil. Direct coil to. Computer yan. Ayan, oh. Kita niyo ba yung ground? Malakas. Ibig sabihin buhay yung kanyang buhay yung kanyang coil. Ayan. Yan ang ibig sabihin niyan. Oh. Oh. Yan ang manually. Pero yan, naka-ignition switch yan. Ignition switch. Ayan. Manual checking lang. Salamat.